Ayun, may tumatakbo mga ka-ice. Ayan, nahuli natin. So meron tayong nahuling isang landcrab mga ka-ice, no? At kakaalis pa lang natin, nandito tayo ngayon sa may kalsada. Welcome back again mga ka-ice sa ating YouTube channel. At sa gabing ito mga ka-ice ay samahan nyo ako at tayo maghahanap ng landcrab. At kasi nga mga ka-ice ay tag-ulan na ngayon. So kapag tag-ulan ay alam naman natin na lumalabas ang mga landcrab mga ka-ice para mag self-supporting or manginain sila mga ka-ice sa mga damo-damuhan yan. At ngayon mga ka-ice ay ayan, may nakita ulit tayo na landcrab. So ingat-ingat lang tayo kapag mangunguha tayo ng landcrab mga ka-ice, no? Medyo nangangagat to, masisipit kayo mga ka-ice, no? At kung makikita nyo nga pala mga ka-ice, may nahuli na tayong dalawang piraso. Ito nga palang landcrab mga ka-ice ay active sila kapag maliwanag ang buwan or malapit na magkabilugan ng buwan mga ka-ice, no? At syempre active din sila kapag summer. Nagbubutas sila ng lupa hanggang 5 feet mga ka-ice, no? So ganyan po kalalim ang pagbubutas ng landcrab mga ka-ice. So mostly dito sa atin sa Pilipinas, marami talagang landcrab dito. So iba't ibang klase ang landcrab mga ka-ice, may mga ibang classification ng landcrab, no? So ito dito sa amin, kung tawagin to sa amin dito ay arupilan, no? So as in landcrab talaga siya. Nandito siya makikita, matatagpuan sa medyo mababato, medyo mabundok mga ka-ice, no? At ayan, sa gabi na to ay samahan niyo ako mga ka-ice again sa ating mga YouTube channels or sa ating Facebook page. Paki-follow na lang po or paki-subscribe. Huwag po natin kalimutang i-like, i-subscribe ang ating channel para lagi po kayong updated sa mga videos nating in-upload. At ayun mga ka-ice, so sa kasalukuyan ngayon ay nandito tayo ngayon sa mga damuhan at nangingilaw tayo ng landcrab mga ka-ice. So medyo delikado kasi madilim, medyo maulan. At tayo ay nag-iingat pa rin mga ka-ice, no, kapag tayo ay naghahanap ng landcrab. Gusto kasing ma-experience mga ka-ice itong paghahanap ng landcrab dito sa Sibale Island kasi napakaraming landcrab dito mga ka-ice, no? Lalo na ngayong buwan ng April, summer mga ka-ice, ay napakarami talagang landcrab dito, no? So kung makikita nyo, kapag ka-summer naglalabasan talaga sila sa gabi. Lalo na mga ka-ice, napaka-effective kung tayo ay maglalagay ng ano, yung ano ng nyog, kinudkuran ng nyog mga ka-ice, yung kinudkuran ng nyog, napaka-effective nito mga ka-ice, no? Susunugin mo muna, tapos saka mo ilalagay sa mga batuhan mga ka-ice, no? So maraming lalapit na mga hermit crab, land crab, at yung minsan mga pa nga mga ka-ice ay meron pa pumupuntang tatos, no?
So ayun mga ka-ice, so itong video na to mga ka-ice ay ipapakita ko lang sa inyo kung paano yung panghuhuli ng landcrab. Pero hindi naman tayo magluluto ng landcrab mga ka-ice. So after that ay pakakawalan din natin. So meron ulit tayo nakita mga ka-ice, ayan. So medyo masukal na nga damuhan, ayan, medyo malalim to mga ka-ice, no. So ingat-ingat tayo kapag tayo ay manghuhuli ng landcrab kasi hindi natin alam, baka mamaya may biglang kumagat sa atin. At ayan, pagka nagkamali ka na nga pala mga ka-ice ng pagkasakmal dito ay ikaw yung masasakmal ng landcrab, no. Ayun, so sa mga nagtatanong pala mga ka-ice ay hindi naman natin lulutuin yung landcrab, pakakawalan din natin sila. Siyempre, sabi nila mas masarap daw pag landcrab mga ka-ice, mas malasa daw ang landcrab, no. So usually, nung mga a few days before na pagdating namin dito sa isla ay nakabili na kami ng landcrab mga ka-ice, no. So gusto ko lang ipakita sa inyo or ipakita sa inyo yung video kung paano manghuli ng landcrab mga ka-ice, no. At ayan, napakaselan mga ka-ice. So sa gabi natin sila hinuhuli. Tingnan nyo, makikita nyo mga ka-ice, ayan, gumagapang oh, sa mga Bermuda. Ayan, so ayan. Kapag kukunin natin mga ka-ice, sasakmalin lang natin sa likod. Iipitin natin yung dalawang sipit, tapos saka natin ilalagay sa timba mga ka-ice. Ayan. So mostly mga ka-ice, ganitong klase ng variant ng landcrab yung nahuhuli natin. At tayo nakauwi na nga mga ka-ice, no. Ayan, so meron tayong nahuli na 5 piraso na landcrab mga ka-ice.
Nakasalubong ko lang sa daan.
So ayan, nag-enjoy naman tayo ngayong gabi mga ka-ice sa panghuhuli ng landcrab. At syempre, kung meron kayong natutunan sa video natin na to, huwag niyong kalimutang i-like, share, subscribe ang ating YouTube channel para lagi po kayong updated sa ating video.